Good morning po mga crypto kabayan. Nandito na naman po tayo para mag-update ng presyo ng crypto ngayong March 12, 2014, 24, 24 po, sorry, at March 13 sa Pilipinas. So kung titignan niyo po, nandito tayo sa monthly candle. Nilista ko yung mga bull cycles from 2016 to 17, 2020 to 21, tsaka yung ngayon. So, from the start until now po, tingnan natin yung weekly. So, kung makikita nyo po, na-break natin yung 69K few days ago. Tapos, nag-top out tayo sa 72K. Malapit na po yung tinatawag nilang Bitcoin halving, which is projected nila is April 18. So, sulat po natin dito. So, since weekly po to, hindi natin masusulat sa April 18. So, lalagay na natin sa 22. Ito po. So, ayan po. So, usually po nangyayari, once na lumagpas na tayo dito sa may Bitcoin halving or nasa Bitcoin halving tayo, meron po nangyayari na konting dump dahil parang yung mga, na-redistribute yung mga coins sa mga retails and stuff, at saka nagte-take profit yung mga whales tsaka yung mga magagaling mag-trade. So kung titignan nyo po, from 72 right now nasa 69.2, 69,000.250 tayo. Nag-retrace po tayo ng, whoops, wrong one. Dito po yan, dito. Kung check nyo po sa favorite retracement, nag-retrace na po tayo. Napakalaking percentage na po. From 72 to, nakita nyo po yan ha, 8%. So, in-expect ko po na retracement is up to dito sa 0.236, which would be 11%. Okay, which would be 64,850. I don't think na magre-retrace tayo ng usual na mga tulad ng mga past Bitcoin halving na umaabot ng 20%, even 30% bago siya bumalik sa bull run. Don't think na mangyayari po yun kasi because of the Bitcoin ETF, ang daming inflow. So, walang nag-i-stop ngayon na mag-crash yung market. Or, sorry, Yung Bitcoin ETF po ay ini-stop niya ang pag-crash ng market ng napakalaki, ng more than 20 and higher. So nakikita niyo po rito yung drawing ko maybe summertime last year. Ito po yung aking projection. Hindi ko pa po pinapalitan yan. Hindi ko nga po alam kung ano yung mga pinagsusulat ko eh. May sinulat ako dito. Kung nakikita yun. Tagal, ang dami ko ng ano, nakadrawing dito. May call out ako rito na nakasulat. Uptrend at the top, we'll see. Hindi ko alam ang meaning po niyan, pero from there, nag-up na tayo ng 66%. So, I don't know. Hindi ko ma-remember. So, let's say nandito na sa Bitcoin halving. Magkakaroon tayo ng konting distribution phase. Sandali lang. Couple weeks to couple of months. May mga matatakot. May mga magbebenta dyan. Magfa-FUD sila. Yung mga, especially yung mga bago sa market ng crypto. Matatakot sila, magbebenta sila sa pagbagsak. Sabay, aakyat uli. Bibili na naman sila. So, titingnan natin. Hold on lang po. Kaya kung ako po sa inyo, kung bago ako sa crypto, huwag po kayo magte-trade. Mag-invest na lang po kayo. Buy low, keep holding, tapos hintayin niyo yung market cycle top, which is imposible naman po magawa. So, what I mean to say is, pag nandun na kayo sa mga area na nagta-top out na, pwede kayo mag-slowly take profit. Kung paano kayo nag-slowly mag-buy in, sunod-sunod every month or so, DCA. Pwede rin kayo mag-DCA palabas. So, ganito po mangyayari dyan. Para sa akin lang po to, not financial advice. I think magkakrab tayo during the halving. Tapos we'll go down sa around 65,000 area. Para sa akin po, ayun ang pinakamababa natin ngayong cycle na to simply because of Bitcoin ETF. Ayun lang po ang pinaka-reason. Kung wala ang Bitcoin ETF ngayon, expect ko baka umabot pa sa 0.5, which would be $53,000. Pero since meron na tayong mga backer na Bitcoin ETF, ayun po yung mga long-term holders yun. Ayun yung mga hinohold nila yung ano nila hanggang retirement, mga ganun. So, kaya magkakrab tayo, crab tayo, crab tayo. Post Bitcoin halving, mag-slowly go up na tayo. Ayan, pag ganyan. Ganyan. I'm not sure kung gaano kataas. So, I'm expecting maybe 150. So, 2x from now. From the current price, tingin ko. Ang aking projected din ganun lang po. Pero could go higher kasi since may mga avenue of ano eh, money na pumapasok. Tulad ng institution tsaka Bitcoin ETF. Pero, conservative approach ako ngayon. Magka-cash out ako starting January 1, January 2, 2025. 10%.
From there, magka-cash out ako, cash out ako, cash out ako, cash out ako hanggang maybe summertime, summer of 2025. Kasi you don't know. Hindi, like I said, hindi mo matatime ang top, okay? And kung matagal na kayo sa crypto, malalaman nyo na pag nagta-top-top na at saka nagbabagsak na, ang hirap po mag-withdraw sa mga Coinbase kasi nagloloko yung mga app nila. I don't know kung on purpose or what. It's a sort of manipulation po yun. Pero wala tayong magagawa eh. Doon lang natin mabenta. Unless na gusto nyo ibenta out of the counter or sa Kijiji or whatever. So, para sa mga regular people po, yun lang ang pinakamabilis at effective na pag-withdraw. Mga centralized exchanges. So, ayan po ang aking projection. Nandito na tayo. Anong date pa ngayon? So, today is March 12. Projection is April 18. So, about 4 weeks from now, nasa Bitcoin halving na tayo. So, magka-crab-crab na muna tayo from here on out. Tingin ko lang po yon. Pinaka bottom ko this post halving will be 65. Tapos, continue na tayo sa bull run up to until summer of 2025. So, January pa lang po, magte-take out na ako. 10%, 10% hanggang summer of 2025. By the end of summer, siguro ang holding ko na lang 20% ang natitira. Pang YOLO ko na yan. So, yun po. Yun lang ang aking projection. Hopefully it happens. Saka nasa area na po tayo ng medyo dangerous nang bumili kasi since mid 2023, nag-move up na. Halos lahat nag-move up na. So, medyo bumibili na tayo sa mga top part. Baka hanggang 2x na lang tayo or 2.5. So, be careful po kasi ito yung ano eh. Ito na yung ano, tinatawag nilang FOMO period. Yung mga walang alam sa crypto or yung walang hilig sa crypto, nakikita na nila na tumataas, tsaka na sila bumibili. So, nagtititer na tayo sa area na parang danger zone. Hindi pa naman danger zone, pero mini danger zone. So, like you see po, 15K na po to. Kahapon 15.6 na nga yan eh. Anyways, yung pinakahuling bili ko ng crypto dito sa ledger na to is May Ayan o, nakita niyo po ha. So, 6.9 ang pinaka basically invested ko dito sa ledger na to. So, ngayon nasa 15 na po siya. So, laki ng return po. Yan, kung makikita nyo, 175 return. Nag-umpisa uli ako mag-reinvest nung bumagsak na yung crypto na nasa bear market na tayo. Tapos dito ako nagbibili ng marami. From November to January, February yan. Halos 40% bumili ako. So anyway po, I hope na-enjoy nyo. Thank you so much.